Magandang araw, mga ka-journey. Nandito ngayon ating dalawang kapugian na kasama. Ayun, mag-start tayo magbakod. Tirahin muna natin yung harapan. Then, yung side. Tapos, yung likod. Paunti-unti lang. Sa ngayon, nagsisimula na silang magtabas ng mga puno. Sorry, pero wala akong choice eh. Kailangan ko siyang tabasin. Pero puputulin natin yung sanga. Then ito tatanim natin para mabuhay ulit siya. Hindi naman siya natin totally na pababayaan. Ayun na po, nagtatabas na tayo. Wala lang akong choice kundi putulin kasi gagawin natin siya sa bakod. Tapos tataniman natin ng halaman. Yun nga lang, yung takip natin sa lilim, mawawala. Pero okay lang, hindi naman yun yung after ko. Kasi tatakpan natin yung ilalagyan natin ng mga flowering plant. Yun yung sa harapan para makita naman yung view or else hindi na makikita yung ating flower. Hindi na siya magkakaroon ng chance to grow. Mag-iisip na lang tayo kung paano natin siya shadean yung paligid natin. Pero 100% magkakaroon tayo niyan. Tapos pati yung puno ay yung ating poste, lalagyan din natin. Ayun na mga ka-journey, nailagay na yung ating fence para sa harapan ng ating bahay. Kung naalala nyo yung DIY na ginawa natin, yung post fence, ito na rin po. Ang problema lang is medyo naging limited yung quantity ng ating nagawang post fence na semento. Nasa 13 pieces lang siya. So parang i-divide-divide lang natin siya.
Sa lahat ng babakuran natin. Kaya gumamit tayo ng mga puno, yung mga sanga. Tingnan natin kung mag-grow ulit siya. Katulad na sabi ko na yung pinutol natin, siya rin yung gagamitin natin na puno para sa poste ng ating bakod. So sa ngayon, itong harapan pa lang yung nagagawa. Then next nila yung sa gilid, sa side, para hindi natin putulin yung hogwire. Siya nga pala, hogwire yung ginamit ko kasi una, nakamura ako dun sa pagbili ko ng hogwire. Ano na siya, almost 40 yards. 40 yards na siya. So almost 36 meters yung haba niya. Kaya sa ngayon, ito muna, temporarily. And then let's see kung magiging permanent siya. Pero it seems na pwede naman siya maging permanent. Ang kailangan lang, ang baguhin natin yung mga posting na nilagay natin. So bukas tutuloy nila hanggang dito. Itutuloy po nila yan hanggang dito sa side na to. Hanggang dun sa likod. Pero yung likod, meron na kasi siyang nakabakod dati na barbed wire. So sa likod ng property is yung barbed wire ang gagamitin natin. Kaysa bumili pa tayo ng bago, then let's use this one. Sa likod natin to ipalalagay. Yung barbed wire na makukuha. So, tingin ko mahaba-haba rin to, kaya pwede na. So hanggang likod po, lalagyan natin ng cyclone wire. I believe ano rin naman, enough yung nabili natin. Nakabili tayo ng 4 na rolyo. Pero tingin ko kulang pa. Pero sana sakto na siya. Tapos bigyan ko lang din kayo pahapyaw para sa ating terrace. Ayan na po.
Nakapagkayas na tayo rin ng mga kawayan. So far ito pa lang yung nagagawa natin. Ganito karami pa lang yung nagagawa natin. Tapos umorder ulit tayo ng kawayan. Baka bukas niya i-deliver. Tapos ito, hindi po to permanent, pansamantala lang muna. Pansamantala muna siya. Tapos pag hindi dumating yung kawayan, then let's take this opportunity para lipat natin yung tanim natin. Yung mga flowering plant natin, ilalagay na natin dito. Para at least magkaroon ng beautification yung ating farm. So ilalagay natin siya. Though it's a limited number of quantity kumpara dito sa laki nito. Medyo mahaba-haba to. Pero tignan na lang po natin paano natin siya i-maximize. Tapos magtatanim din po tayo dito sa end ng isang fruit bearing tree. Yung ating duhat, tanim natin dito. Para kahit papaano magkaroon siya ng lilim. At sana mabuhay ulit itong mga sanga na pinutol. And pag nabuhay siya, magkakaroon pa rin ng lilim yung paligid natin. Pero medyo magte-take naman ng time pa para magdahon ulit siya. Sa ngayon, next plan natin is to clean up this area. Once na clean up natin to, then tanim natin yung ating ano, itanim natin yung ating mga flowering plant. Tapos itong area na to, lalagyan din natin to. So after nila matapos yung isang roll, dito muna sila sa harapan. Para lang makover tong paligid kasi masyadong open tayo. So since nandiyan na yung bahay, Since kompleto na yung bahay, malamang ano, para ma-separate natin yung paligid. And also, ayoko lang kasi magsalita dahil unang-una bago lang. Tapos, pati yung mga hayop ng mga kapitbahay, hindi na rin sana pumunta rito. Kasi a while ago, yung kambing ng kapitbahay nandirito. And ayoko naman na ano, hindi naman sa nagdadamot eh. Kaso baka kainin nila yung ating mga halaman, lalo na yung may fruit bearing tree tayo na itatanim, yung kalamansi, tapos yung iba pang mga fruits. Saka yung magtatanim tayo ng mga vegetable. So, ayoko naman na ano, na mauwi sa wala yung paghihirapan natin na pagtatapon ng, ay, pagtatanim ng mga vegetables. So, hanggang dito na lang sa kaganapan dito sa farm. Maraming maraming salamat for watching. Para sa mga first time nakapanood, please do subscribe and just hit the notification bell para updated ka sa lahat ng video na aking i-upload. Have a nice day. Thank you for watching.